Tingnan natin.
Ano kaya maging reaksyon ni Fe kapag nakita niya si Hakbanger number 1, Hakbanger Reveal!
Aya!
Uy!
Ay!
Wow!
Ay!
May angulo si Kuya Renzo, ah.
Side look.
Nako. Sabi ni Renz, pwede kong tatuan sa braso.
Uy! Kumikintat.
Smoky eyes, oh.
Tatatuan ko to ng bulaklak.
Oo, close! Ah!
Ah.
Ginanong-ganon yung mata, eh, para mas pogi, eh.
Iba.
Yes, ito naman si Tatay Ron, yung parang walang kumpiyansa sa sarili.
Oo.
Eh, parang di na daw niya yung sarili.
Tatay Ron, pogi ka.
Humble lang, humble.
Oo.
Alala.
Pero yung anak niya tawang-tawa na dun sa taas. Ayan.
Oo.
<laughs> Amen.
<laughs> Ngayon naman, nakaredy na si Hakbanger number 2 kay Tatay Ron, Hakbanger Reveal!
Oo.
Oh!
Well, well, well.
Oh!
Finger heart.
Ready with a heart.
Oo.
Oh. Close! Tatay Ron, tawan-tawa si Raven sa taas, oh.
Yeah.
Nag-finger heart ka pa raw, ah.
<laughs> Ito naman, to.
Okay, ngayon si number 3, nakapwesto na ba?
The cutest.
Teka lang, teka lang.
Oh, bakit?
Magpo-push ups na si...
<laughs>
<laughs> Ay, hindi na, hindi na. Okay.
Nag-flex ba?
Pakita mo yung arms mo,
Nag-flex?
Flex siya.
kuya.
Okay, Hakbanger number 3, i-flex mo na yan!
Flex daw muna siya.
Reveal!
Oh!
Oy!
Ay, oh!
Oh! <laughs> Akala nyo ah!
Nagpalakpakan dun sa taas!
Grabe.
Parinig ng palakpakan!
Yun ang flex.
Isa pang flex, Tatay Clay!
Gumalon eh. Sabay, oh!
Ano kayo?
Oy! Close! Close!
Yan ang flex, tol.
Sabi ni Tatay Clay, kaya kong buhatin to!
Oo.
Yan ang flex.
Woohoo!
Grabe.
Ang ganda ng arm.
Grabe naman sa pabraso nung gumaya.
Tunay na
Akala ko may agila.
Gumalon.
La, ang ganda!
Okay. Ate Fe?
Paano, sir?
Gusto pa mag-oil kanina niyan eh.
Oo.
Akala mo, Johnny Bravo.
Pero lahat ng mga hakbangers natin, ha, iba yung ngiti.
Oh.
Iba yung ngiti nung
Yeah.
Tsaka nagpasikat, Ate Fe, para sa'yo.
nakita si Ate Fe. Oo. So, Ate Fe, nakita mo na yung mga hakbangers natin.
Opo, nakita ko na po silang tatlo.
Pantay-pantay po sila ng tinutungtungan. Ngayon, malalaman natin sa base sa iyong nakita, sa physical, ano ba ang magiging desisyon mo? Meron ka bang pabababain o meron kang paaakyatin? Ngayon, may sasabihin po kayo. Ano po?
Sa kanilang tatlo, dahil nasa taas sila, kailangan ko talagang pumili sa kanilang tatlo.
Oh, yun po talaga yung game natin eh.
Okay.
Pipili po talaga.
Pipili po talaga kayo ng...
Pero may pagkakataong pinili niya yung tatlo.
Wow.
Yes, meron naman ganon.
Siguro,
Meron din gano'n, no?
Pero iisa-isahin po natin, Ate Fe,
Yeah.
Apo, apo.
okay? Base sa iyong nakita.
yung number,
Base kay Renzo, ano ba ang desisyon mo?
okay. Kay Renzo naman, ang masasabi ko ay,
<laughs> Oh. Akyat o baba?
Madlang people, tulungan niyo, akyat o baba?
Oh.
siguro, baba muna siya.
Akyat o baba? Baba!
Baba.
Baba, bakit? Pwede ho bang malaman, Fe, bakit baba?
Bakit po pinababa, Ate Fe?
Nasabi ko sa kanya na baba muna dahil batay sa na, sabi niya kanina, Medyo may problema din siya sa kanyang
Likod.
Likod.
Ano?
Ayaw mo na mag-alaga ulit.
Yes. Baka madagdagan pa yun.
Yung scoliosis po namin, hindi naman po ganun kalala yun.
Ah, hindi pa.
No,
Oo.
Opo.
functioning pa rin.
Hindi mo rin.
Ano lang, kumbaga na, ano lang, na, sumasakit lang yung likod.
Hindi mo rin maaalis kay Ate Fe.
Yes.
Baka na-trauma din si
Kasi dalawa yung inalagaan niya
Tama.
nanay.
eh.
Oh.
Di ba?
Tama, tama.
Dalawa yung inalagaan niya. Ngayon, syempre, nung nasabi niya yung, ba't mo kasi sinabi, <laughs> Renzo?
Eh kasi pala nagtatattoo, di ba lagi nakaupong gano'ng matagal?
Oh, hindi naman ganun kalala yung scoliosis.
Na baka
Oo.
Sabi ni Renzo, baka maintindihan ko siya.
sumasakit. Na ito, oo.
Oo.
Pare.
Kaya nga, ano lang naman yon. Yun lang naman ang ano ni Ate Fe.
Yung kanya, oo.
Na, baba, sa
Yes.
Baba daw muna.
ngayon, baba lang muna.
Ah, okay, okay.
Malay mo naman, pababain yung tatlo.
<laughs> Oo, tama.
Okay.
Tapos pag nandito ulit, pababain ulit.
Okay. Ngayon, uunahin natin si Kuya Clay.
Number 2.
Ah, si Kuya Clay.
Kuya Clay.
Ano ang magiging desisyon mo kay Kuya Clay? Yung number 3 po ah, yung number 3 po.
Number 3.
Okay.
Bababa po ba siya o aakyat?
Akyat po yung number 3.
Wow!
Akyat!
Akyat!
Akyat daw si number 3.
Bakit po akyat?
Nakuha sa flex?
<laughs>
Gumanon eh. Siyempre.
Feeling ko pag siya yung napili ko, parang secured ang pakiramdam ko sa kanya.
Oh!
A strong man.
Si
Ganon.
Opo.
Kuya Clay.
Kumbaga, sa kahinaan ko, parang lalakas ang loob ko dahil sa, kumbaga, healthy.
Oh, positive eh, no? Positive si Kuya Clay eh, no?
As princess, mukha kasi siyang prince.
Positive sa buhay.
Opo.
Mas bata sa'yo ng 4 na taon si Kuya Clay.
<laughs> Opo.
Okay lang ba sa'yo yun?
Okay lang po. Mas ano ako sa mas bata sa akin.
Wow. Okay, eto na. Si number 3, si Kuya Ron na.
Ay, darling of the crowd.
Magdidesisyon ka na kay Kuya Ron. Ano bang desisyon mo? Pabababain mo siya o paaakyatin? Bibigyan mo ba siya ng tsansa?
Para sa akin, akyat po.
Ay! Akyat! Akyat daw!
Akyat!
Bakit? Bakit?
Proud na proud si Raven!
Bakit aakyat?
Nagulat si Raven!
Sa narinig ko po sa kanya is parang napakalaking maitutulong niya sa akin. Una-una, mabait, very supportive.
Mm-hmm.
So parang nandyan sa kanya lahat yung hinahanap ko.
Wow. Pwede ba mag-request?
Ah!
Pwede mag-request? Ron, Kuya Ron, pwede bang gumanong ka?
Ay!
Oh!
Yes!
Ang layo!
<laughs> Kaya pa!
Ayo!
Kaya pa!
Oo.
Malapit eh, malapit lang.
Oo. Alam ko kung bakit
Bakit?
si pinakit niya si Tatay Ron.
Bakit to? Bakit ba?
Bakit? Bakit?
Kasi nag-gym si Clay.
Oh.
<laughs> May ipitan din na ugat, baka hindi alam.
Oo.
Uy, wow.
Ayoko.
Si Tatay Ron ang pinaka-safe.
Pero, okay. So, ibig sabihin, dalawa yung pinaakyat mo, ibig sabihin, magpapaalam na tayo kay Renzo.
Kay Renzo.
Kuya
Renzo.
Thank you, Renzo.
Renzo, maraming salamat.
Thank you, Renzo.
Thank you po.
At good luck. At sana gumaling yung nasa likod mo, Kuya Renzo.
Di naman ganun kalala yung scoliosis. Meron
Oo.
Yes, kaya nga, therapy yan.
din ako. Pero, therapy?
Therapy yan.
Therapy.
Therapy yan.
Ah.
Pero paano yan? Dalawa yung pinakyat eh.
Dalawa.
Isa lang ang pupwede.
Ate Fe, dalawa yung pinaakyat mo, kaya lang isa lang ang maaari mong pag-stayin.
Alam ko na ba dalawa pinakyat?
Talaga? Oo.
Bakit?
Para kay Sisi yung isa?
<laughs> Oo nga.
Ay, di pa, hindi.
Ayaw ni Sisi Mincy.
Akala ko kasi para kay Sisi.
Si
Sisi. Sorry.
Mincy ba wala nang balak mag-date?
Wala na po.
Bakit?
Ah.
Sinasara mo na?
Focus na lang po sa mga anak ko.
Eh, sayang.
Ah.
Paano kayo magdo-double date sa circle?
Oo nga.
Picnic-picnic. Ganon.
Oo.
Meron pa naman kaming isang kaibigan Si Bunso.
Ay, isa pa kaibigan. Pabalikin ko si Renzo.
<laughs>
Si Bunso.
Si Bunso.
Ay, si Bunso.
Okay. Oh, eh, ayaw nyo na ni Ate Mincy. Huwag na natin pilitin.
Ay na. Oh, yeah.
Ate Fe, kailangan nyo na po mamili. Meron po kayong isang pabababain at yung matitira, siya na po ang makakadate nyo.
Yeah.
Ngayon po ang tanong, sino po ang inyong pabababain between Kuya Ron at Kuya Clay?
Sorry po sa hindi ko mapipili. Siguro, ang pipiliin ko ngayon ay
Ang pabababain ko, sabihin niyo po, ang pabababain ko,
yung karapat-dapat mo talaga sa akin.
hindi, Ate Fe, ang pabababain ko po, yung pabababain niyo po ang babanggitin yung pangalan.
Yeah.
Oo.
Kung sino po yung mabababa, hindi niyo po makakadate yun.
Okay.
Oo po, yan.
Opo, opo. Ang pababain ko po ngayon ay number 3.
Si Clay ang pinapababa niya.
Si Clay!
Si Kuya Ron!
Clay!
Maraming salamat!
Maraming salamat, Clay.
Ibig sabihin, si Kuya Ron na ang makakadate mo!
Grabe naman!
Siya yung nagsabi na wala akong binatbat sa dalawa, pero siya ang pinili mo. Kaya naman, Ate Fe, step in the name of love! Date mo na si Kuya Ron. Kaya pakitulak lang po yung salamin. Ay, hindi po yan, hindi po yan. Yeah.
Si Kuya Ron, wala pa bilib sa sarili. Siya pala pipiliin.
<laughs>
Pasalamatan din natin, of course, si Hype Bestie, Sissy Minzy.
Yes, bata man o matanda, sa hagdanang ito, may nagkakaibigang bigla. Ito ang Step in the Name of Love.
In the name of love. Tawag ng tanghalan na sa pagbabalik ng our show.
Our time, it's showtime!
Our time. Showtime. Bye.
Sarili ko na muna aking ipaglalaban.
Akalain mo.
Ako'y walang hangganan.
Thank you, thank you, ah.